Good morning po mga kapatid. Ayan po, gumagawa po ako ng langis. Gawa ng medyo tag-ulan na ngayon. Uso na ang sipon at ubo. Eh, kailangan to ng aking apo. Pati ang kanyang mami pagdadating galing ng office. Yan. Pinupunasan ko nito ang buong paa tsaka likod para iwas pasma, iwas lamig. At yung baby rin namin po, ito ang ginagamit namin, lagi namin pinupunasan ang likod, paa at tsaka bumbunan para hindi siya sipunin at ubuhin.
Ay, ang ganda ng medyas ni Ate Nita o baliktaran. Hindi ba kita yung itim nun? Wala ka na palang medyas, ang sabi niya.
Yan, mabisa po ito mga kapatid sa ano, lalo na po sa mga baby, para hindi sila lamigin, hindi sipunin. Ayan, inaagapan lang po namin ito kaagad. Punas sa likod, sa pusod, talampakan, at saka sa bumbunan. Kaya importante po na may langis ng niyog. Ayan po, hintayin lang po natin yan na kumulo ng kumulo hanggang sa siya'y maging langis. Abangan po natin mga kapatid. Ayan po mga kapatid, malapit na po siya. Malapot na. Ayan. Susunod yan, lalabas na ang langis niya. Bali, tatlong piraso po to, tag fifty-five. Grabe ang mahal ng niyog ngayon. Pero okay lang po yan kasi malaki naman po ang benepisyo nito. Yung hindi lang magkakasakit ang tao, laking bagay po yun. Kaysa yung nagkasakit ang tao, pag dinala mo ng ospital, sa babayaran mo pa lang at saka sa gamot, panigurado, hindi ka nagagaling.
Kaya ito ang pinaka mabisang paraan para makaiwas sa mga sakit-sakit. Subok ko na po ito doon sa mga anak ko. Maliban lang po doon sa panganay hanggang sa pangatlo. Pero yung mga sumunod po, yun, natuklasan ko na ito lang pala ang solusyon para makaiwas sa mga ubo at saka trangkaso, lagnat, sipon. Yan naman po ang kadalasan sakit ng mga bata, lalo na ang bata, lalo na pag baby. Madali silang kapitan ng sipon tsaka ubo. Ngayon kapag may langis ka ng nyug, yan, protektado sila ron. Ayan po, hintayin lang po natin na maglangis. Ayan na po mga kapatid. Lumabas na po ang kanyang langis. Ayan. Kunting inin na lang po yan. Ayan. Medyo marami-rami ang gawa natin langis. Ayan po. Sa mga hindi pa po nakaka-experience po niyan mga kapatid, napakabisa po nito. Pangontra sa mga lamig-lamig. Kaiwas tayo sa mga pasma. Ayan. Yan lang po ang sikreto para makaiwas sa sipon, ubo, mga lamig sa katawan, pasma. Ayan po, maglangis lang tayo ng nyug. Ang laking benepisyo po nito. Kakaiwas tayo sa malaking gastusin ng pagpapagamot. Ayan. Ayan po. Okay po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sana po ay nakapagbigay po ako ng inspirasyon at kaalaman, kunting kaalaman sa ating mga viewers. Thank you po mga kapatid. Maraming pong salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa mga susunod pa po. Bye-bye.